God bless sa ating lahat mga boss. At uh, ngayon mga boss ay tatanggal tayo ng timing nitong Hyundai Grouper mga boss, kasi ito na uh, contaminate siya ng langis. Kaya na-advise ko sa may-ari mga boss, pero pinapakita ko muna kung ano ang ano niya, uh, sasabi niya. Kasi sa akin mga boss, bilang isang mekaniko ay ina-advise ko sa kanya mga bossing ay o sa mga customer ko na magpalit tayo ng timing belt mga bossing, kasi nangyari na sa akin itong mga boss nung dati kong customer mga bossing ay sinabihan ko na nag-leak yung kanyang uh, oil seal sa front, sa crankshaft or sa ano sa camshaft ay humantong sa ano mga boss, sa pagka ano ng head, kasi tumalon yung timing mga bossing. Kaya mga ngayon mga boss ay tanggalin ko tong ano, tong cover muna. Binidyohan ko itong mga boss para makita niyo mga bossing na sa pagtanggal mayroon tayong ebidensya. Kunting pukpok lang naman ito mga boss kasi natanggal ko na to. Pukpukin na natin ang bahagya. Yan mga boss, tanggal ko na. At may lalabas na natin tong uh, pulley. Yan. Tingnan natin yung kanyang loob para pag dumating yung may-ari bukas ay ipapasama na natin tong timing belt sa pagbili. Yan mga boss, ito yung crankshaft niya. Tanggalin natin tong pulley. Yan mga boss, oh. Talagang leaking siya. Tingnan mo. Ito lang muna natin ilagay ito. Ah, magpatanggal muna ako mga bossing ng cover or lilinisan ko muna to ng ano ng gasolina para medyo ano naman malinis. Binidyohan ko ito mga boss para may kung gano'n ang may-ari ay mayroon tayong maipakitang video. Mayroon tayong ebidensya na mayroon talagang leaking itong ano niya, uh, oil seal. Ito natin malalaman mga boss sa pagtanggal nitong cover.
Tanggalin ko muna itong cover mga bossing para mayroon tayong ito sa gilid mga boss ito. Gumagalaw-galaw nga itong ano niya mga bossing oh. Itong sa aircon niya oh, no. Magalaw-galaw kaya sabi niya may-ari maingay. Yun mga boss oh. Mas maganda mayroong video tayo para mayroon tayong ebidensya mga boss. Mayroong problema ang kanyang mga nakapaligid. Yun ang kagandahan mga boss na mayroon tayo. Ay. Mga boss oh, sobrang lutong na oh. Didiktan na lang ito mga boss oh. Alina oh. Mga boss. Dinikitan na lang ng ano ng uh, triple eight ito mga bossing eh pag mga ganito.
Maganda daw mga boss na ito yung may-ari kasi makikita niya mismo sa actual yung ano, yung nangyari sa kanyang makina. Although umaandar pa naman ito mga boss, kaso nga lang mayroon ng problema. Yan mga boss, natanggal na natin. Mayroon na talagang problema mga boss. Oh. Tingnan nyo ha. Tanggalin ko yung cover. Ito yung mga boss, oh, putol na oh. Ang cover na to putol. Hindi lang alam na may-ari mga boss na may problema ng kanyang makina or kanyang ano. Hindi ko matanggal-tanggal mga boss. Tingnan nyo mga boss oh. Kita nyo mga boss, putol yung sa ano, maliit niya na bolt to. Tingnan nyo. Talagang hindi na talaga to magtatagal kasi putol na eh. Kailangan kong tanggalin yung ano, yung sa aircon na bracket dito. Ito mga boss, kung mayroon siyang bolt dito. Talagang magtatanggal ako ng aircon mga bossing. Kasi hindi ko matanggal-tanggal tong cover mga boss. Ito oh. Pakita ko lang sa inyo mga boss kung anong nangyari dito. Putol na yung maliit na belt oh. Tatanggalin ko pa yung aircon mga bossing. Kaya ina-advise ko sa may-ari na patanggalin ko yung timing belt. Titignan sa ilalim. Baka mayroong nangyayaring masama. Ito nga mga boss. Pakipakita ko sa inyo. Ayan mga boss.
Yung belt na maliit dyan ay putol na. Ayan o. Yan. Ito ang yung sinasabi ko mga boss. Kailangan na natin tingnan talaga. Tayo na magkaayos ng sasakyan ay kailangan tayong mag-advise sa may-ari na pag may ganitong ano, sitwasyon. Malakas na yung tagas niya. Oh. Talagang grabe na mga bossing. Oh. Yan mga boss. At uh, anong mai-advise niyo mga boss sa ano sa ganitong sitwasyon ng ano uh, makina? Yan mga boss. Oh. Kung hindi ko po ito, ito binuksan at uh, pinabayaan ko lang ma, ma, ano, maayos yung sasakyan at uh, hindi ako nag uh, tingin ng timing belt mga boss, ay sigurado sa akin yung balik nito mga boss, kasi sasabihin niya may-ari na ano, uh, sa inyo galing to, bakit uh, nagkaganito na. Talagang tayo mga mekaniko mga boss, uh, dapat aware tayo sa mga ganitong uh, ano, sitwasyon or uh, ano ng sasakyan mga boss. Pag may mga leaking mga boss talaga ay talagang titingnan natin muna bago natin i, i ano sa ano may-ari yung sasakyan, ibalik, baka para hindi tayo masisi. Thank you sa inyong panonood mga boss at uh, umuulan na mga boss, at good luck sa inyong lahat mga boss, at uh, thank you sa inyong panonood at don't be a parts changer.